Nakakuha tayo ng isa. Sobrang wais ng alpas na to mga katribo. Tingnan niyo na lang kung paano natin kinuha to. Paano nakuha ni LAWI. Si LAWI yung gamit natin. Grabe, sobrang wais ng alpas na to mga katribo. Tagal dumapo. Saka natin sa stocking kids. Ito nga pala yung gamit natin na pangati. Si LAWI. Ngayon lang kami nakauwi ng bahay. So dito mga katribo, nakapag-set up na tayo ng ating pangati. Gamit natin si LAWI. O, antabayanan natin mga katribo yung pagdating ng alpas na ito. Grabe, so sobrang kunat. Grabe ang wais ng alpas na ito mga katribo. Mahigit isang oras yung alpas dito bago natin nakuha. Grabe ang wais talaga. Antabayanan natin mga katribo. Galing sa ibaba yung alpas mga katribo.
Dito nga mga katribo, nakita na ng ating pangati na paparating na yung alpas. Kaya ginawa niya ng paraan para lumapit. Kinakampayan niya ng paunti-unti dito ang alpas mga katribo. Yan na katribo, nakita na niya. Yan na. Pa-subscribe naman mga katribo at paki-hit yung notification bell. Yan na. Ginamitan na ni LAWI ng kampay dala lublob sa pugad mga katribo. Napakagandang alpas na to mga katribo. Sobrang wais pa. Sige LAWI, banatan mo. Grabe talaga to si LAWI kung makapagpangakit mga katribo. Veterano na kasi ito. Nasa mga 8 taon na siguro to sa akin. Mula nung nakuha ko to. Inakay pa lang to na nakuha ko mga katribo. Kaya lang, oh, ayun na. Lumapit na yung alpas mga katribo, hindi nakatiis. Laking alpas mga katribo. Ayun na. Hindi talaga yan titigilan ni LAWI mga katribo. Gagamitan talaga niya ng limlim pugad. Tsaka pakunti-kunting paypay sa kanyang mga pakpak. Grabe ang alpas na to. Ubos ang orasyon ni LAWI dito. Ginamitan na niya na lahat ng orasyon para lang makuha ang alpas na to mga katribo.
Palipat-lipat lang yan ng sanga ang alpas mga katribo. Sobrang wais. Ubos yung 100 orasyon ni Lawi dito mga katribo. Tapos yung wais na alpas, kumakampay pa yan diyan sa ibaba. Siya na yung inaakit, siya pa yung nang-akit. Pero hindi titigilan yan ng ating pangati. Makukuha at makukuha yan mga katribo. Ginamitan na ng pinagbabawal na teknik ni Lawi. Yan, bumalik na naman. Doon pa rin sa sanga na kanyang binatugan kanina mga katribo. Mahigit isang oras din yan mga katribo mula nang dumating ang alpas na yan. Nang lumapit siya sa ating pangati bago siya nakuha. Dito mga katribo sa kasamaang palad ay nalubat yung cellphone natin kaya hindi na nakuna ng ating video yung pag ano ni ng alpas sa ating kapulot, pagdapo. Pero okay na rin dahil nakuha natin yung wais.